Ang ako tag-avail na service kay City Scholarship na untana pohon maka-apil ako ini na higayon kay dako ini natabang sa ako. Thankful sad kami kay nagdayo gajud ni Mayor Paul Dumlao ang Mat-i biskan uno ka ladyo para lamang ining People's Day na makahatag siya ng dako na tabang sa Barangay Mat-i og sa mga tao na need ng uh, check up ing ana. Thank you.
Ah, importante kayong People's Day kay daghan man kayo matabangan. Labi na kanang naay mga sakit, daghan kay mga libre sa mga tiguang, pagpaibot sa mga ngipon, daghan kayo ay mga tanom, ah, dako kayo ning natabang si Mayor Dumlao diri, labi na diri sa mga Matihanon. Dako kay tabang ning kayong People's Day.
Pinakagana na serbisyo ini kuman ang People's Day because dili ra kon serbisyo panlawas kun dili tanan serbisyo na makuha nato sa Surigao sa L G U makita nato diri sa People's Day. Nag-leader gajud ini si Mayor Paul Dumlao. Salamat Mayor paghatag ng maradyaw na panerbisyo. Kami sa City Health Office ug ang iban pa mga department, andam kami motabang sa ini na programa kay hibayo kami na para gajud sa katawhan ini siya na programa. So sa, sa mga Surigaonon, let's take advantage of this program. Hinaut unta nalipay kamo sa amo pagbisita sa ijo kada komunidad.
Para sa tanan, wayay pinili ang mga programa o proyekto ni Mayor Paul Dumlao. Para ini sa ijo tanan. Anak ko ra gazuzon, hinaot unta pirmi na always ra gazud kita mag-isa, always ra gihapon kita magtinabangay. Kay kita raman mga Surigaonon ang nahibayo sa ato mga panginahanglanon, and that is why mga Surigaonon, believe gazud ako sa ato panag-isa.